Mga maling pag-unawa, maling kuro-kuro, maling pananaw at mga pag-aalinlangan.
To the first of the two World Trade Center.
5 beses na sila mag
الأربع يتسابقن في معاملة سامح ويطلبن.
Bibigyang linaw at kasagutan ng mga mangangaral ng Islam. Ito ang Ikaw at ang Islam.
Sir, totoo po bang binabayaran ang mga Pilipinong nagmumuslim sa Saudi Arabia? Thank you po.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katiran amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh at magandang hapon po o magandang araw po sa lahat ng aming mga kababayan na patuloy na sumusubaybay po sa programang Islam in Focus. Isa po sa mga katanungan ng ating mga kababayan na kung totoo po bang ang mga kababayan nating pumupunta sa abroad o sa Saudi Arabia at pagdating po doon, sila po ay yumayakap po sa pananampalatayang Islam dahil sila po ay binabayaran po ng katumbas na halaga upang sila ay pumasok sa pananampalatayang Islam. Isa po ito sa mga misconception o mga paniniwala na inaakala ng ating mga kababayan na kaya pumapasok po sa pananampalatayang Islam ang ating mga kababayang Kristiyano na nag-abroad. Ang kasagutan po namin bilang mga Muslim at higit sa lahat po sa pananampalatayang Islam, ito po ay walang katotohanan. Sapagkat bakit po? Kami mismo pong mga nagtuturo, nagpapaliwanag ng pananampalatayang Islam. Kapag ito po ay aming pinahintulutan o isinagawa ng sa ganitong pamamaraan, kami po ang lumalabag po sa pananampalatayang Islam. Sapagkat bakit? Una po, ang mga nagpapaliwanag ng Islam ay nalalaman nila ang kanilang mga ginagawa ay kinakailangan ito ay bukal sa kanilang kalooban at higit sa lahat ay meron silang kaalaman kung bakit nila ito ginagawa. Ang hikayatin ang mga kababayan natin na yumakap sa pananampalatayang Islam o pumasok sa Islam. Anong ibig namin sabihin, mga kababayan? Ang katanungan nila na binabayaran ang ating mga kababayan upang yumakap sa pananampalatayang Islam, ito po ay walang katotohanan. Sapagkat bakit? Ang karamihan po o ang mga yumayakap sa Islam, sila po ay yumakap na bukal po sa kanilang kalooban. Bakit? Sapagkat ipinagbabawal po sa amin mga Muslim na yumakap sa pananampalatayang Islam na wala pong bukal sa kanyang kalooban. Sapagkat bakit?
Isa po itong panganib po sa aming mga Muslim na kung magbabayad po kami ng mga Kristiyano para yumakap lamang po sila sa Islam, kami po ay malalagay sa panganib. Kaya hindi po namin ito ginagawa o isinasagawa. Sapagkat bakit? Para mong ginawa na kumuha ka ng bato at ipinukpok mo sa iyong ulo. Sapagkat bakit? Ang Islam po ay hindi po nangangailangan ng miyembro. Hindi po namin kailangan ng mga Kristiyanong yumakap sa Islam para dumami po ang aming miyembro. Hindi po namin sila kailangan. Sapagkat bakit po? Una nga, tulad ng sinasabi po namin, ipinagbabawal po ito sa pananampalatayang Islam. Sapagkat sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang mga Muslim o ang mga kababayan natin, ipinapaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sabi niya, ang lahat ng gawain ng tao ay merong intensyon. Innamal amalu binniyat wa innamal likulli min manawa. Faman kana hijratu ilallahi wa rasulih. Ito po ang unang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ang bawat intensyon ng bawat tao, ang bawat gawa ng isang tao ay merong intensyon. Ibig sabihin, hindi siya gagawa ng isang bagay kung wala sa kanyang intensyon. Kung siya po ay yumakap sa pananampalatayang Islam, dahil ang intensyon niya para kay Allah at sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang gawa nga o ang kanyang pagpasok sa Islam ay para kay Allah at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun po. So, ibig sabihin nun, ito po ang kailangan namin. Hindi po namin kailangan na ipayakap sa Islam mga makababayan natin sa Islam na wala po sa kanilang kalooban na tanggapin ang pananampalatayang Islam. At pangalawa, hinding-hindi po namin gagawin na sila ay babayaran para lamang sila po ay yumakap sa Islam at pagkatapos ay magiging pasanin po namin sila sa pananampalatayang Islam. Hindi po kailan po magagawa ng isang Muslim ito. Sapagkat bakit? Una, naunawaan namin ang paliwanag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ano, na tatlong uri po ng tao meron sa Quran. Ano po ito? Ang tinatawag na mananampalatayang Muslim, at ang pangalawa, yung mga tinatawag na mga disbelievers o kapir, at pangatlo, ang tinatawag po ng mga hipokrito. Ano pong ibig ko sabihin, mga kapatid, mga kababayan? Sa ganitong pamamaraan, itinuro at ipinaliwanag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tatlong uri ng tao. Kaya't kung ikaw ay isang mananampalatayang Muslim, dapat mong maunawaan kung ano ang kailangan natin sa loob ng Islam. Kailangan ba natin ng maraming miyembro? At gagastos tayo para lamang magkaroon ng miyembro? Hindi po. Bakit? Sapagkat tinitingnan namin ang pangatlo. Ang alin po? Ang mga hipokrito. Kung ipapasok mo ang mga taong wala sa kanyang kalooban ang pananampalatayang Islam para lamang gumawa ng kasalanan at pagkakamali sa loob ng Islam, Malalagay po sa panganib ang mga Muslim. Kaya ito po ay walang katotohanan na binabayaran po ang mga yumayakap sa Islam. Kung meron man pong binibigyan na babalitaan ninyo, isa po sa ating mga kababayan na nagtanong sa atin, na isang sister po, si Phoebe, ang sabi niya sa akin, sabi niya, "Ustad, totoo po bang ang yumayakap sa Islam ay binabayaran? Sapagkat ako po ay yumakap sa Islam na hindi po ako nakatanggap ng bayad." Ang sagot ko po, walang katotohanan po yon. Ngayon, kung meron man pong nakatanggap ng pera, yun po, hindi po sa oras na kung saan para yumakap siya sa Islam, babayaran. Hindi po. Meron pong nabibigyan ng pera after nang siya ay yumakap sa Islam, dahil bakit? Sa sobrang kasiyahan po ng isang sheikh, ng isang Arabo, sa sobrang kasiyahan niya, sapagkat isa sa utos ng Propeta Muhammad sallam upang maging matatag at matibay ang pananampalataya ng isang bagong Muslim, ay bigyan mo siya ng regalo. Yun po. Isa po ito sa pag-ugali naming mga Muslim. Regalo po yon, ngunit yun po ay ginagawa makalipas po siyang yumakap sa Islam. Hanggang ngayon po ay sinasagawa po namin ang pagbibigay ng tinatawag na hadiah, regalo po sa isang bagong Muslim man o kahit hindi po pa Muslim, ginagawa po namin ito. Sapagkat ang pag-ugali po ng Muslim ay hindi po sakim, hindi po makasarili, kami po ay mapagbigay. Ngunit, sa sinasabi niyong binabayaran po ang mga non-Muslim upang yumakap sa Islam, yun po ay walang katotohanan, sapagkat maging ang inyong lingkod po ay hindi po nakaranas kahit isang beses na nag-imbita na ako yumakap sa Islam at babayaran. Kami pong mga yumakap sa Islam ay hindi po nakaranas ng mga ganong mga gawain na binabayaran po ng mga kababayan o mga kapatid namin sa pananampalatayang Islam. So, isang pagkakamali po na inakala ng ating mga kababayan na pag yumakap po tayo sa Islam ay dahil sa kami po ay binabayaran o sila'y binabayaran, yun po ay walang katotohanan, sapagkat yun ay isa sa mga pamamaraan, paninira ng mga taong wala sa katotohanang daan o mga taong pilit nililigaw ang ating mga kapwa tao o ating mga kababayan upang manatili sa kanilang reliyon. Dahil bakit? Gusto nilang hawakan ang tinatawag na kawanggawa o ano pa mang tawag sa mga tinatawag na kawanggawa o ikapu na ito. Dahil bakit? Ito ang kanilang gawain at hindi po ito gawain ng mga Muslim na magbayad para lamang sila ay yumakap sa pananampalatayang Islam. So, ito po ang maiwan kong kasagutan po sa mga misconception po na katanungan ng ating mga kababayan kung totoo ba o may katotohanan bang binabayaran ng ating mga kababayan. Yun po ay walang katotohanan. Naway kung kayo po ay nakakuha ng maraming kaalaman, pasalamatan po natin ang nag-isang Diyos na tunay. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.